Bibigyan ko siya ng isang daan pag mas marami sa kanya. Ganun yung gagawin natin. Ano, ano? Let's go.
Ah, parang mas masaya yan. Ah. Tara, tara!
Uh, parang okay, let's go. Okay.
What's up mga gayyem? Ayan, may usapan pala kami ng aking kaibigan dyan. Bali may paligsahan kami.
Mga idol, nangingitim sila, grabe.
Kung sino yung makakarami ng ano, ng mga madadala, uh, magbibigay siya ng isandaan.
Sana makakuha tayo ng maraming tilapia.
Ngayon, kung matalo ako, bibigyan ko siya ng isandaan.
Ngayong oras pa man din sila, ano, bumugad dyan.
Tapos ngayon, kung matatalo ko siya, bibigyan niya ako ng isandaan. Ayan na, tara, let's go!
Oo, ngayong oras.
Masaya to, grabe!
Mahapon na kasi mga... Sige, sige, punta mo na.
Ano, Dol? Okay na sa'yo?
Sige, call, call.
Wala yung usapan. Tara, let's go!
Tanda na, tanda na. Grabe, dami na naman siguro dito. Grabe mga idol. Sana di tayo. Grabe, dami oh. Ayun! Ayun, hinagis. <laughs> Yun lang. <laughs> Talo ka na. <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari?
Wala. Ano lang yun? Ano lang yun?
<laughs> Ano nangyari? Ano nangyari sa hagis mo? Ay, sus.
Eh, bakit, bakit yung tala na?
<laughs> Bakit tayo dala?
Tala!
Ay, wala, no excuses. <laughs> No excuses.
Huwag mo mamaya, balita na na.
<laughs> Ako na, ako na. Ay, sus.
Wala pa.
Talaga na mananalo na tayo dito, idol. Grabe.
Kailangan, kailangan, kailangan to rin talaga to.
Nakita niyo ba yun, idol?
Walang makalpas.
Talagang, ayan, ayan. Talagang siguraduhin mo walang makalpas, ha? Kasi, iba na yung hagis mo, ha? Parang, ano ba yun? Parang, <laughs> Visayas ba? Grabe naman ang hagis yun, idol. Ngayon lang ako nakakita ng ganun hagis mo, ha? <laughs> Nanalo na ata tayo dito, mga idol. Tamang-tama, idol. Talagang may pambili na ako ng ano. Ayun. Grabe, marami pa rin, ha? Ay, grabe pa yun. Nakalpas yung isa. Ay, grabe. <laughs> Ano nga mamaw?
Aba, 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 mukhang marami pa rin ah.
Ano? Mamaw, ang laki. Wow.
Kailangan di tayo magpapatalo nito mga idol.
Grabe. Ay, nakalpas yung isa. Sayang. Bilangin mo na. Grabe. Ang dami, idol, oh. Grabe. Grabe, bibilangin natin. Pambihira nga hagis yan. Sobrang dami. Ang mamaw naman, oh.
Oh.
Grabe.
Sa ni Idol Erking T V. Ayan na. You know? Oh, may pa ano ano pa eh, may pa exhibition pa eh. <laughs> Tapos mamaya hindi naman pala bilog. <laughs> Ah, pumili pa oh. Oh, sige, kahit saan ka pumili diyan, Dol. Oh, oh sige, kahit saan. Eh, yun naman usapan natin eh, kahit saan eh. <laughs> Uy, dami doon ah. <laughs> Sige, sinawin na ako sa Dol. Ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Uy, ang dami. Ala, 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 ala. Parang natahimik ako doon ah. <laughs> May dumangangil. <laughs> Ayun na, inatak-atak na. <laughs> Ay, sumabit. <laughs> Sumabit. <laughs> Ayan na, ayan na. Oh, kunti lang yan. Kunti lang yan eh. Nararamdaman ko eh. <laughs> Kasi pag-alpasan na. <laughs> Wala na. Wala na. Naubos na. <laughs> Kakapiraso lang nahuli.
Oh, hindi, no excuses. Oo nga kanina eh. No excuses eh. Pangit na yung hagis ko eh. Partida. <laughs> Ayan, ayan na mga kaibigan. Atin pong tunghayan ang ating kaibigan na si Erking T V mga idol. <laughs> Makakarami kaya? Ayan na, magbilangan tayo ngayon. <laughs> Yun, tumalo na. <laughs> Wala nang laman yung dala niya. <laughs> Wala na. Sige tol, ano? Uh, wala na yan. <laughs> Wala.
Ilan ba yun sa'yo? quinse?
quinse. quinse.
quinse.
Yan, yan, quinse ha.
quinse ah.
<laughs>
Ayan na. Ayan na.
quinse ha, quinse ha.
Ayan na.
Oh, oh, wala.
Oo.
Ayan. Ang liit. Walang laman.
Naubos.
Siguraduhin mo na yan. Bakit wala na? Pinagpilitan kita eh.
Ilan tayo sa'yo kanina?
quinse. Oo, patawa-tawa ka pa sa akin kanina. Pangit hagis ko ha. Ayan. <laughs> Ano, disappoint?
Dami na wala.
<laughs> Ayan, bilangan tayo ngayon. Ma ba, hindi, wala, walang ulit-ulit.
Ito, ulitin ko.
No excuses. <laughs> Papantayin ko talaga tabang din. Ayan, makakawala pa yan. Ayan, <laughs> may makakawala pa yan sigurado. Ayan. Ayun, ayun, nakawala pa yung isa oh. <laughs> Makakawala pa. Ayun na. Ala, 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 ala. Makakawala pa. Oh, oh, yun na, yun na. Uy, two hundred. two hundred po mga kaibigan.
Dami kanina, biglang nabawasan.
Ayun, bilangan na tayo mga kaibigan. Oh, zero. Oh, isa. Ayan, pantayin natin mga kaibigan. Baka madaya tayo eh. <laughs> Yun, oh. Oh. Isa. Po, ayos, siyam, sampo. Parang dose lang ah. <laughs> Dose lang. Sampo. Sampo na no? Oh. Onse. Onse.
Isa, isa,
Onse.
isa,
Dose.
dalawa.
Oh, dalawa. <laughs> Oh, labing tatlo. Ay, wala na. <laughs>
Panalo! Panalo ako! Panalo ako!
Oh.
Panalo ako!
Dose na, dose.
Oo, panalo ako.
Ari, mats.
Hindi, ano na yun, eh, dose na ako eh.
Ano, ay, quinse ako eh.
Tapos, oh, trese.
Oh, trese.
trese, di ba?
Trese.
catorse.
Catorce.
catorse na to. catorse, sabi ko sa'yo.
Catorce.
<laughs>
Ilan?
quinse.
Uy. <laughs>
sixteen.
Hindi. Mali, mali, mali. Ano, bilangin natin ulit. Madaya ka eh. Baka nadaya mo ako eh.
sixteen nyo?
Ilan na yun?
sixteen.